Kung hindi naman daw kinakailangan, pinatatanggal na ni Pangulong Duterte ang mga fixed checkpoint. Sa Metro Manila, inalis na raw ang mga checkpoint. Mananatili naman daw ang mga mobile checkpoint na ginagamit sa pursuit operations. May report si Salima Refran.
Except really if it is necessary. Only if it is necessary. Only if there is specific uh, reason to do it. I am ordering all checkpoints dismantled.
Mismo si Pangulong Rodrigo Duterte nagsabing dapat nang i-dismantle ang mga hindi naman daw kinakailangan na checkpoint.
Walang purpose, baka na mag-checkpoint. Kasi pagpagulo ng buhay ng Pilipino eh.
Nagpatupad ng mga checkpoint sa buong bansa nitong Setyembre nang magdeklara ng state of lawless violence ang Pangulo kasunod ng Davao City bombing. Si P N P Chief Police Director General Ronald Bato de la Rosa nilinaw na ang fixed checkpoints lamang ang tatanggalin at hindi ang mga mobile checkpoints na ginagamit naman sa mga pursuit operations. Nawala na rin daw kasi ng silbi ang mga fixed checkpoint, lalo't iniiwasan na rin daw ang mga ito ng kriminal. Si N C R P O Director Police Chief Superintendent Oscar Albayalde pinatanggal na mga checkpoint sa Metro Manila.
Tingin na lang natin yung ating uh, police visibility operations, yung ating uh, beat patrol operations at saka yung uh, mobile patrol natin. So doon na lang natin ililipat yung mga tao na ginagamit natin sa uh, checkpoint operations dito sa visibility operations natin.
Pabor sa utos na ito ng Pangulo ang National Union of People's Lawyers, lalo't nakakatanggap daw sila ng mga report na sa mga checkpoint nagsisimula ang umano'y pang-aabuso ng mga pulis.
Yung common knowledge naman na yan na diyan nangyayari yung mga sinasabi nating abuse, uh, kung ano-anong violation ang pinapataw para, pero in the end, uh, inaareglo na lang.
Salima Refran, G M A News.